Hey guys, it's already ten twenty-five p m and nagpahinga lang ako. Tapos kung mag, di pa tapos maglaba, nag-order ako sa Coffee Hans ng caramel macchiato. Gusto ko yung caramel macchiato kasi matamis siya na medyo mapait. Ganun yung lasa niya. Parang sa relasyon yan eh. Hindi palaging matamis or masarap. Kailangan pagdaanan mo din yung, um, medyo ano, para mas tumibay kayo. <laughs> Meron tayo ditong dalawang balot. And thankful ako kasi mula nung nag-diet ako, nakakakain na ako ng balot na hindi na ako yung naha-high blood. Ganon. Kasi kahit isa, sumasakit ang ulo ko eh. So ngayon, kakain tayo. Kasi bigla ako nag-crave. Paborito ko kasi to. Natigil lang to nung tumaba ako. Hindi na ako pwede kasi na, parang nahihilo ako. So ngayon, pwede na. Nung pumayat ako. Hmm? Ang laki ng asin. Wow! Namiss ko yung balot. Ay, kamote. Ay. Dati kahit isa ayoko na siyang subukan. Pero ngayon, pwede na. Hindi na ako nahihilo. Mm. Mm. Sarap. Mm, mm, mm. Mm, mm. Mm, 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 mm. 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 <coughs> Yes. Second. Dati, isang kain lang ng ano, na, nararamdaman ko na agad yung pagkahilo ko. <coughs> Eh, nung nakaraan, nagtry ako ulit kumain, hindi na ako nahilo. So, dala-dalawa lang din muna. Kada uwi ko, nagbabalot ako isa. <coughs> Mm, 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 mm. Mm.
Sarap. Mm. Bitin. Bitin! Pero hanggang two lang ako. Ayoko na mga abusuhin, no? Mm, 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 mm. Mm, sarap ng suka. Sarap. Bitin.